Yan.
Gutom na nga siguro yan.
It's foam. Ako go school.
Ngayon nga lang nagkaroon ng butiki dito sa atin.
Take it.
Kasi wala namang ano, insekto.
Ay, naku.
Kaya walang butiki. Ne.
Dada, andun siya, da. Da! Tingnan mo, andun siya.
Mm.
Ayoko naman.
Kala niya may pagkain.
Dito.
Meron kagabing butiki doon sa may pinto. Na vacuum ko ata. Parang nandun sa vacuum.
Ba't mo naman ni vacuum?
Biglang sumulpot eh.
Flowers. I love flowers! Mama! Tingnan mo yung flowers ko!
Ay, wow.
Huwag mo ako, Mama.
Chukita.
Flower.
Parang ang laki ng mukha mo.
Tingnan mo flower ko!
Ay, wow.
Ang ganda.
Flower!
I want sad. Hmm. Masad ako, Mama. Asan na yan? Ayun. Masad ako, Mama eh.
Ba't ka naman sad?
Kasi naaway mo ako kanyo eh.
Naaway nyo kanyo? Ano?
Away nyo kami.
Aaway mo ako.
Ay, hindi. Inaway mo ako eh.
Hindi naayos ng salita.